What criteria determine the New Testament canon? Imagine you're trying to piece together a puzzle, but you have too many pieces. How do you know which ones really belong? That's the challenge when it comes to the New Testament. What criteria determine which books made the cut? Ang canon ng Bagong Tipan ay hindi lamang isang random na koleksyon ng mga sulatin. Ito ang kinikilalang koleksyon ng mga aklat na nagsasabi sa kwento ni Hesus, nagpapaliwanag ng kanyang mga turo at gumagabay sa simbahan. Ngunit paano nagpasya ang mga unang Kristiyano kung aling mga aklat ang tunay na may awtoridad? Think of it like this. Imagine you're building a bridge. You need strong, reliable materials that can support the weight of everything that will cross it. The early church needed writings that could reliably convey the truth about Jesus and His message. Maraming mahahalagang pamantayan ang nakatulong sa kanila na matukoy kung aling mga aklat ang nabibilang. Una, ito ba ay isinulat ng isang apostol o isang taong malapit na nauugnay sa kanila? Tinitiyak nito ang isang direktang koneksyon sa ministeryo ni Hesus. Pangalawa, ito ba ay naaayon sa mga turo ni Hesus at ng Lumang Tipan? Ginagarantiyahan nito na ang teolohikong pagkakapare-pareho. At pangatlo, ito ba ay malawak na tinanggap at ginamit ng unang simbahan? Ipinakita nito ang epekto at awtoridad nito sa loob ng komunidad ng Kristiyano. But here's the most important thing. The apostles were empowered by the Holy Spirit to accurately recall and interpret Jesus' teachings. Jesus himself promised that the Spirit would guide them into all truth. John chapter fourteen, verse twenty-six, and chapter sixteen, verses thirteen to fourteen. This divine empowerment is the foundation of the New Testament canon. Bakit ito mahalaga ngayon? Dahil kung hindi natin pinagkakatiwalaan ang canon ng Bagong Tipan, pinapahina natin ang mismong pundasyon ng ating pananampalataya. Nanganganib tayong baluktutin ang mensahe ni Hesus at mawala ang ating daan. Ipinaaalala sa atin ng Hebrews one verses one to two na ang Diyos ay nagsalita sa atin sa wakas at ganap sa kanyang anak. So here's your challenge. Don't just passively accept the New Testament. Study its history, understand the criteria for canonicity, and most importantly, let these books shape your life.
transform your relationships, and guide you into a deeper relationship with Jesus. Second Peter one three. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.